Welcome to Saknong Serye! Bakit kaya may mga taong sadyang galit sa atin kahit wala naman tayong ginagawang masama sa kanila? Sa tingin mo, ang inggit ba ay natural na bahagi ng buhay o may paraan para ito ay maiwasan? Hello! Welcome sa ating Saknong Serye. Muli, ako si Wendy May at patuloy tayong maglalakbay sa makulay ngunit masalimuot na kwento ng Florante at Laura. Sa nakaraang episode ay tinalakay natin ang Saknong 87 kung saan nakita natin ang matinding pighati ni Florante sa kanyang sitwasyon. Ngayon naman ay pagtutuunan natin ang Saknong 88. Sabi dito, at alin ang hirap na di ikakapit sa iyo ng Konde Adolfong malupit. Ikaw ang salamin sa reyno ng bait, pagbubuntunan ka ng malaking galit. Napakabigat ng saknong na ito, hindi ba? Sa puntong ito, mararamdaman mo ang bigat ng damdamin ni Florante. Pakiramdam ng isang anak na nawalan ng isang ama. Sa saknong na ito, inalala ni Florante ang dinanas na paghihirap ng kanyang ama sa mapanlinlang at walang awang kamay ni Conde Adolfo. Ang tanong, bakit nga ba naging target ng matinding galit si Duque Briseo? Si Duque Briseo ay isang huwarang tao, isang salamin ng kabutihan sa kaharian. Siya ay kilala sa kanyang malasakit sa kapwa, pagiging matulungin at pagiging isang mapagmahal na ama. Kaya nga siya'y tinukoy bilang isang reyno ng bait o simbolo ng kagandahang loob. Pero alam niyo ba kung ano ang nangyayari kapag ikaw ay isang maliwanag na bituin sa gabi? Nandyan ang mga taong hindi matanggap ang iyong liwanag. Mga taong tulad ni Adolfo. Ang saknong na ito ay nagbibigay diin sa mahalagang tanong. Ano ang nangyayari kapag ang kabutihan ay nauungusan ng kasamaan at paano ito humuhubog sa karakter ng isang tao tulad ni Florante? Dito na nagtatapos ang episode na ito. Muli, ako si Wendy May at welcome sa Saknong Serye. Samahan niyo ako muli sa mga susunod na episode. Paalam!